reaction ni Tamby, ni Tamby Luslos doon sa naghahatid daw ng pera sa kanya. Okay? The so-called testimony of Senator Marcoleta's witness is an outright and complete fabrication. The so-called testimony of Senator Marcoleta's witness. <laughs> Grabe kung i-address niya, no, Marcoleta's witness. So pinapalabas niya, ito si Marcoleta bias. Pagkagaling kay Marcoleta, bias. Ang isusunod niyan, kasalanan niya ni Sara, kasalanan ni P R R D. Diba? Nothing more than a desperate attempt to link me to supposed kickbacks where none exist. Pilit na pilit. Ito sasabihin ko sa'yo, Tamby. Ikaw ang imposible. Walang matinong Pilipino, walang matinong tao na maniniwala na tumatanggap si Zaldy ng limpak, limpak, limpak na salapi nang hindi mo alam, nang hindi ka nakikinabang. That is impossible. Ikaw pa, imposibleng papayagan. Naman, Tamby, pustahan tayo, pati yung mga kasamahan mo na hindi takot sa'yo o hindi bayaran mo o hindi mo nalagyan, hindi naniniwala, walang maniniwala dyan sa sinasabi mong yan. Kalukuhan yan. Ganyan ka-powerful si Ko, hawak niya lahat ng pera. Okay lang sa'yo. Eh parehas kayo nung pinsan mo, gago. Parehas kayong walang alam. Parehas kayong hindi nakinabang. Nangyari under your watch. Buti sana kung, kung tipong dinaanan ka lang eh. Hindi, galing po sa inyo yung budget. Kay Ko mismo. Hin- sa Congress mismo. Tapos hindi mo alam. Tapos hindi dumaan sa'yo. Tapos hindi ka na hindi ka nakinabang. Alam mo, itong sinasabi ito, dinideny ito ni Tamby. Sige. Let's assume tama siya. Dalawa lang yan eh. Ikaw na ang sobrang linis sa lahat ng politikong nakilala ko. Ikaw na ang pinakamalinis. Or, ikaw na ang pinakamaduming politikong nakilala ko. Even worse than Bongbong Marcos. Grabe yung corruption. Hindi mo alam. Hindi ka nakinabang. Yung party list mo, ganun.
Ikaw ang speaker? Ang linis mo, Teng. Ang linis mo. So kung totoo yun, napakalinis mo sobra. Kaya kayo tatanungin ko, anong malamang-lamang? Siya ang pinakamalinis na politiko sa balat ng lupa sa history ng Pilipinas. O ito, pinakademonyong, pinakamaduming politiko. Yun lang yun, hindi po pwedeng gitna. Pinakagrabing Congress to. Pinakamaraming nakurap tong Congress na ito. So either ikaw pinakamalinis o pinakamadumi. Niloloko mo yung taong bayan. Ako ha, ewan ko sa inyo kung na maniwala kayo dito. Ako may tanong. Pero para sa akin, ikaw ang pinakamadumi. Imposibleng wala kang alam. Eh, opinion ko yan. Ang tanong ko, anong opinion nyo, Dilaw? Hindi ba kayo magsasalita? Ikaw, Richard, kayo mga vloggers, malinis pa rin to? Sa tingin nyo, malinis pa rin yan si Tamby? Kayong mga komunista na pinagtatanggol nyo, sinasabi nyo, pinagtatanggol nyo ang taong bayan, kayo mga N P A, tingin nyo malinis to? O kasamahan nyo rin tong komunista at N P A? Hindi ko pinagbibintangan, nagtatanong lang. Magkaharap-harap na tayo. Magkaderetsahan na tayo. Kayong pink, ha? Kayong dilaw, malinis? Sa tingin nyo malinis to si ano? Tahimik kayong lahat? Ni hindi nyo mabanggit, nagrally-rally pa kayo, ni hindi nyo mabanggit si Bongbong, ni hindi nyo mabanggit si Tamby. Ano kayo? Duwag? Bakla? O ipokrito? Yun lang yun. Ipokrito kayo or tanga. Kasi kung sa tingin ninyo malinis to, tanga ka talaga. Or alam nyo madumi, kaya lang hindi nyo makanti kasi meron din kayo. Or madumi rin kayo. Or napapakinabangan nyo dahil inaatake si Sara. Ano kayo? Tanga o ipokrito? Sige nga, kayo mga dilaw, pakisagot ako. Tingin nyo malinis to si Tamby? Eh, post nyo sa Facebook, lagay nyo kung matapang kayo. Mal- yes, malinis si Tamby. Magkaalaman sa atin kung sino mga ipokrito. Next po tayo. Ito, tingnan natin ha. Balikan natin itong testigo. Dito pa lang makikita ninyo kung siya ay nagsasabi ng totoo.
Matanong ko lang si Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Meron ka. May, may, may permit to carry yan.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Ye- Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines. Yan
Yan ang malupit, no? Hindi kailangan, hindi birong banggain si Tamby, ha? Hindi birong banggain. Tingnan mo naman yung milyong-milyong pera na yon. Eh, pag ikaw ay nangangailangan at may baril ka, bigyan mo lang ng tatlong bulto yun, eh. Baka birahin itong testigo nila. Di ba? Itong marine na ito. O, pero hindi na daw niya kailangan. O, kaya niya daw yung sarili niya.
ang Marines.
Teka muna, paano yung, paano yung, ah, meron kami ritong motion sana na koberan ka ng ah, protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yun?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao, Your Honor.
Uwa! Marines!
Talagang, talagang kaya mong proteksyonan ng
Marines!
Yun, o. Alam mo dito, ako nakikita ko, ha. Hindi lang ito basta matapang dahil marine siya. Ito ay posibleng talagang nagsasabi ng totoo eh. Alam niya kung sino ang yayari sa kanya. Ibig sabihin, kabisado niya si, ka-, kabisado niya ang galaw ni Tamby, posibleng kas-, kabisadong kabisado niya rin ang galaw ni Zaldy. So kaya matapang to, bukod sa pagiging marine, eh, nagsasabi ng totoo, tsaka kabisado niya kung ang galaw ng kalaban, kung sino, kung sino ang yayari. Kaya nga hindi niya na kailangan eh. So lalong, lalo tuloy tumaas yung, yung credibility. Hindi ibig sabihin ay kailangan niyang, ah, ng protection. Ah, hindi ibig sabihin eh sinungaling na siya. Pero ito ay itinaas niya yung level nung kanyang pagiging truthful. Yung, yung totoo yung kanyang sinasabi. Eh, handa siyang ano doon, handa na siyang siguro dahil sa, sa training nila, eh, pag ganyan, handa ka na talagang isugal yung buhay mo.
sarili mo.
Yes, Your Honor.
O, sige.
At may mga tropa naman ako na kayang dumipisa sa akin, Your Honor.
Al- alam mo, Mister
Siguro, ah, baka ano eh, nakalista na, naibigay na sa pamilya o kung kanino, kung sino-sino, or may video na, na hawak ito, na posibleng pag siya ay niyari, ilalabas. Kaya matapang.
Posibleng na-contact niya na. Ano eh, medyo kakaiba yung confidence nitong mama na ito. Bukod sa nagsasabi ng totoo, ako'y naniniwalang may hawak na video ito. Kaya ganyang katapang. Kasi kung hawak mo yung video, sige, yariin ninyo ko. Ha? Ngayon, ang sinabi ko lang ay testimony. Pero pag nilabas ko itong at nayari ako, nakakalat tong video na ito, lalabas to. Malilintikan talaga kayo. Meron to. Merong hawak to.
Chair, uh, yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary.
Yes.
Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya,
Gusto mo pala pumunta ng Marines.
eh kaso pagbunot ko, Philippine Constabulary na bunot ko, kaya P C ako, naging P N P.
Bakit din, ba't di mo sinuli, tapos bumunot ka uli?
Ano? Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
So anyway, uh, Mister Orly Guteza, ayaw mo magpa sa ilalim sa O S A Protective Custody.
Nako, yari ka si Erwin Tulfo yan. Ayaw mo. Ha? Nako, ah, nako, nako, nako. Why? May video. Baka may video ka rin na naghatid ka kay Erwin Tulfo. Tandaan mo, yung party list niya, sangkot ha. Hmm.
Ah, yes, Your Honor. Kaya ko ng sarili ko, Your Honor.
Para malinaw tayo. Okay. Well, with that, I go ahead.
Mister Chairman, uh, uh, with the, siguro, kung magbagong isip mo, please,
Huwag ka nang umepal. Umepal ka pa eh. <laughs> Para lang magmukha kang concern. Sabihin mo, oh, malinis ba si Tamby o hindi? I- ikaw at ang tropa mong dilaw, kaya nyo bang sabihin? Kaya nyo bang ilaglag si Tamby? O para sa inyong mga dilaw, you people, including you, Kiko, bago ka umepal, sa tingin ninyo, malinis si Tamby? Mananatili ba kayong tahimik? Hmm. Yan ang hamon sa inyong mga dilawan. You, all of you, you people.
please let us know right away. Uh, uh, dahil hindi mo alam, baka may mga developments pagkatapos ng hearing na ito. Basta we are ready to accept uh, uh, your uh, protective custody this
May hawak na video si... Eh, may hawak, may hawak na video. A- alam nyo, tinan nyo ha. Ako eh, napapaisip lang. Hindi ko alam kung tama po itong aking ah, na, na naisip bigla-bigla. Pansin ninyo si... Ang daming siniwalat ni Attorney Vic pero hindi siya magalaw.
'Di ba? Kasi maraming hawak na ebidensya si Attorney Vic. Ako naniniwala ako doon. Kahit si Cathy Binag. 'Di ba? Ang dami niya siniwalat pero di siya magalaw-galaw. Naniniwala ako din may mga hawak tong video. Eh, I may be wrong, pero yun kasi ang pinakamalakas na protection eh. If they know na may hawak kang malaking ebidensya na pag niyari, puputok yung ebidensya. Eh, ano pang pinakamalaking ebidensya kundi video? No? At, uh, anyway, that is only my opinion. Sabi ko nga, I may be wrong, pero ako naniniwala ako itong testigo na ito, may hawak to. Yang ganyang katinding confidence, malaki hawak niyan.